Hindi nyo ba ma-open ang inyong GCash app at kayo ay nakakaranas ng iba't ibang error? Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang solusyon na pwede ninyong subukan. Ang first solution, dapat siguraduhin natin na stable ang ating internet connection. Kung sigurado naman kayo na okay at stable ang inyong internet connection, ang kailangan nyo na lang gawin ay i-reset ang inyong mobile data o kaya ang inyong wifi. Ngayon, i-reset natin yung mobile data natin. Swipe natin to. Ah, i-off muna natin yan. Hintayin lang natin ng mga five seconds. I-on ulit natin. Pwede rin natin subukan yung pag-on ng airplane mode. On natin to. Hintayin lang natin mga five to ten seconds. At pagkatapos ay i-off din natin. Ayan, at na-reset na yung mobile data natin. Ngayon, kung hindi nyo pa rin ma-open yung inyong GCash app, pwede ninyong subukan na i-restart yung phone. Ayan, i-restart natin. And then, subukan ulit natin na mag-open ng ating GCash account. Yung mga unang solusyon na sinabi ko, yan yung mga basic solution. Ngayon, kung hindi pa rin ma-resolve yung mga issues, pumunta na tayo sa second part ng mga solutions. Punta tayo dito sa Play Store. Dito sa Play Store, search natin yung GCash. Dapat sigurado tayo na updated yung version ng GCash na ginagamit natin. Kasi minsan hindi rin yan mag-open kapag hindi yung latest version yung ginagamit natin. At sa case ko, updated naman na siya, so wala na akong kailangan gawin. Pero kung makikita ninyo yung nakalagay na update, ibig sabihin kailangan ninyong mag-download ng latest version. So yan yung isa pang solution. And another solution is, punta tayo dito sa settings. Ngayon, dito sa settings, hanapin natin yung apps. Ayan, click natin. At dito sa apps, isearch ulit natin yung GCash. At ngayong nandito na tayo sa GCash, ang dapat natin gawin ay mag-clear cache tayo. So, click natin yung storage. At i-click natin yung nasa baba, yung clear cache. At kung mapapansin ninyo, pagtapos natin ma-clear yung cache, dapat naka zero byte na yung laman niya. Ngayon, i-close na natin to. Ngayon, kung hindi pa rin ninyo ma-open yung inyong mga GCash app, siguro magandang i-uninstall na natin yung app natin, ano? Kapag nag-uninstall tayo, hindi naman mawawala yung laman ng ating GCash wallet. So, pwede rin nating subukan yan kung hindi gumana yung mga naunang solutions na sinabi ko. So, yan yung mga pwede nating subukan kapag hindi natin ma-open yung ating app.
Yun lamang po. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, share, and hit that notification bell para updated kayo sa mga latest tutorial videos. Thank you!